Itinigil ang pagpapadala ng mga household workers sa Kuwait noong February twenty twenty-three, kasunod ng panggagahasa, pagpatay at pagsunog kay Jullebee Ranara noong January twenty twenty-three. Natagpuan ang sunog na bangkay ni Ranara sa isang disyerto. Ang seventeen years old na amo nito ang gumahasa at pumatay sa kanya. Inaresto at ikinulong ang Kuwaiting amo pero mababa lamang ang inihatol na sentensya. Hindi rin binayaran ng danyos ang pamilya ni Ranara. Makaraan ng limang buwan na deployment ban, inalis iyon ng Pilipinas sapagkat nangako at nakipagkasundo ang Kuwait na tutugunan na ang mga may kinalaman sa mga manggagawang Filipino. Ayon sa Kuwait Interior Ministry, bumuo na raw ng isang joint committee kaugnay sa domestic labor affairs. Subalit anim na buwan makaraan ng kasunduan at pangako, may isang Pinay household workers na naman ang pinatay. Hindi tinupad ang pangakong proteksyon sa mga Filipino. Tatlong araw bago ang bagong taon ay natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng isa na namang O F W sa Kuwait.
Kakapunan patay at naagnas na ng natagpuan sa bakuran ng kanyang amo ang isang Pinay na O F W sa Kuwait. Kaya ang kanyang pamilya nananawagan ng hustisya.
Samahan niyo po akong talakayin ang masakit na sinapit ng ating kababayan na si Daphne Mates na Kalaban. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Ang pamilya nila Daphne ay nabibilang sa mga mahihirap nating mga kababayan sa Cagayan de Oro. Lumaki siya sa simpleng pamumuhay kasama ng mga magulang at walong mga kapatid. Ang kahirapan din ang naging dahilan kaya naman hindi na nakapag-aral si Daphne at sa murang edad ay natuto na ring maghanap buhay para makatulong sa kanilang pamilya. Nang mag-asawa at magkaanak ay sa Molave, Zamboanga del Sur na sila nanirahan. Dahil sa hirap ng buhay at walang magandang trabaho sa kanilang lugar, ay nilisan ni Daphne ang ating bansa noong two thousand nineteen para makipagsapalaran sa Kuwait. Maayos naman ang naging trabaho ni Daphne sa Kuwait at mabait ang kanyang unang mga naging amo. Maayos din siya na nakapagpapadala ng pera sa kanyang pamilya at regular din nila itong nakakausap sa kanyang cellphone. Kaya naman panatag ang kanyang pamilya at mga kapatid na maayos ang kalagayan nito sa Kuwait.
Subalit noong December thirty, twenty twenty-four, isang araw na lamang bago ang pagsapit ng taong twenty twenty-five, ay isang masakit na balita ang natanggap ng pamilya ni Daphne sa Pilipinas. Imbis na ang inaasahang pag-uwi ni Daphne ay mga tauhan ng O W A ang kumatok sa kanilang pintuan, dala-dala ng mga ito ang isang masakit na balita. Ayon sa report, December twenty-eight, twenty twenty-four, nang makatanggap ng tip ang kapulisan ng Kuwait mula mismo sa kapatid ng suspect. Ayon sa ibinigay nitong impormasyon, ay patay na si Daphne at ang katawan nito ay ibinaon ng kanyang kapatid sa bakuran ng bahay nito.
Well, tayo ay in coordination with our embassy in Kuwait at uh, uh, doon na pagkaalam-paalaman natin sa mga Kuwaiti police authorities na may, nung December twenty-eight, merong, merong nagpresenta sa Kuwaiti police authorities at nagsasabing may kaalaman siya patungkol sa pagkapaslang ng ating kababayan.
Dahil dito ay agad na nagtungo ang mga pulis sa nasabing bahay at dito nga ay natagpuan nila ang naaagnas ng katawan ng thirty-five years old na si Daphne Nakalaban. Ayon sa asawa ni Daphne, ay huli nila itong nakausap noong October twenty twenty-four. Sa huli nilang pag-uusap ay sinabi nito na uuwi na siya noong nakalipas na Kapaskuhan. Masaya pa nga umano ito na ipinakita sa kanila ang ilan sa mga pasalubong nito para sa mga anak.
Kasi yung nag- nag-video call kami last is, ano po, ang sabi niya, surprise lang daw po, umuwi na siya. Tapos may binili siyang mga gamit, pinakita niya sa anak niya, sa akin, na mga gamit, mga damit. Eh, kasi nag, ano siya, eh, nagbili siya ng balikbayan box na ano, dalawa. Wala naman po, masaya naman po siya.
Okay.
At ang sabi niya po eh, ano po, surprise lang daw po.
Subalit matapos iyon ay hindi na nila ito nakausap pa.
Wala na po, kahit nag-update ko araw-araw, mag-miss call, mag-chat po ako, hindi, hindi ko na po ma, ano, makontak, offline na po.
Akala ng kanyang asawa ay abala lamang ito sa trabaho at hindi rin naman siya nag-alala dahil sa lagi itong naka-online at bukas ang cellphone nito. Nagtaka nga lang siya dahil sa hindi ito sumasagot sa tawag at mga messages. Noong una ay inakala pa niya na galit sa kanya ang asawa at tinanong ang mga kapatid nito kung may balita ba sila kay Daphne. Tinanong niya pa kung nagpalit ba ito o may ginagamit na ibang account.
Ang akin lang po, tinanong ko yung mga kapatid niya, kasi ano, walo kasi silang magkapatid, tinanong ko, eh, pangsiyam siya, tinanong ko sila kung may iba bang account kasi hindi ko na makontak, yun lang po. At saka wala naman akong uh, negative thing, sir, na ganun po ang mangyari kasi ang sabi niya ay uwi na siya, surprise lang lang po.
Subalit maging ang mga kapatid ni Daphne ay hindi rin alam ang nangyayari sa kanya.
Ayon sa kapatid ni Daphne, nang huli nila itong makausap ay sinabi nito na pauwi na siya ng Pilipinas. Nang tanungin kung kailan ay lagi lang umano nitong sinasabi na sorpresa.
Tinatanong namin siya kailan talaga ang uwi niya. Sabi niya, basta i-surprise ko kayo sa December. Ito pala yung surprise niya.
Kaya naman iniisip nila na kaya hindi ito tumatawag ay dahil sa plano nitong surpresahin silang lahat.
Kampante na lang po kami na ano, baka busy siya, namili ng mga gamit kasi pauwi na eh. Kaya wala na po kaming contact.
Kaya naman talagang nasupresa sila sa balita na kanilang natanggap na wala na si Daphne.
Sa initial report po is ano po, ah, pinatay daw po, nilibing sa ano, bakuran. Yun lang po ang initial report eh. Hindi ko pa po na-prove na talagang siya po yun. Pero ang sabi nila po eh, positive daw kasi nagmatch yung fingerprint niya sa ano, sa passport niya. Dalawang buwan na po nakalibing yung tao, tapos mamatch pa ba yung fingerprint? Wala na, lusaw na lahat yung balat. Pwede ba yon?
Base sa report ng O W A, ang suspect na si Jara Ijasim Abdul Ghani ay kasalukuyan ng nasa kamay ng Kuwait authorities. Nalaman din nila na ito ay dati nang naging suspect sa pagpatay sa isa pang Filipina na naging kasintahan nito. Ayon sa pamunuan ng O W A at mga kinatawan ng ating bansa sa Kuwait, ay gagawin nila ang lahat para mabigyan ng hustisya si Kabayan.
Mula doon ay ang ating uh, legal, uh, ang ating lawyer, no, uh, together with our embassy and our migrant workers office in Kuwait, uh, coordinated with the Kuwaiti authorities. At yun nga, napag-alaman na rin natin na under custody by police authorities yung prime suspect na tinuro nung nagpresenta uh, ng impormasyon sa kapulisan noong December twenty-eight. Mm-hmm. At mula noon ay tayo na ay merong koordinasyon sa police authorities at uh, inaabangan natin, inaantabayanan natin ang resulta ng investigasyon na inaasahan natin magbibigay ng hustisya, prosecution, paglilitis doon sa prime suspect na, na nasa piitan ngayon.
Kung mapapatunayan na nagkasala alinsunod sa batas ng Kuwait, ang suspect ay maaaring mahatulan ng pinakamataas na hatol ng kamatayan. Pansamantala namang sinuspinde ang agency ni Daphne habang iniimbestigahan pa kung nai-report nila ang paglipat niya ng panibagong employer. Kung hindi ay mahaharap sila sa reklamo at matatanggal sa listahan ng mga ahensya na maaaring magpadala ng O F W sa ibang bansa. Ayon kay Undersecretary Leo Cacdac, ang isang O F W na umalis at nagtungo sa ibang bansa, lalo na nga sa mga bansa sa Middle East, ay umaalis sa gabay ng mga ahensya.
Bagamat pag natapos na ang kanilang kontrata at muli silang bumalik ay nag-a-apply ang mga ito ng balik manggagawa at hindi na sumasailalim sa agency. Ito marahil umano ang nangyari kay Daphne na napag-alaman nila na halos limang taon nang nagtatrabaho sa Kuwait. Nalaman din nila na iniwan nito ang dating amo noong October sixteen, twenty twenty-four.
Ang uh, recruitment agency ay uh, merong uh, uh, obligation to report, but at some point, uh, after a two-year period, yung original contract, the O F W uh, reports himself or herself as a balik manggagawa or returning worker.
Hmm. Okay.
Uh, no more intervention ng recruitment agency kasi nga uh, supposedly bihasa na siya uh, sa kaugalian at sistema sa host country. Kaya't uh, ito ang kanyang uh, uh, ang, ang sistema ay it is the O F W who renews uh, the contract, uh, decides to stay on, and in this case, uh, she decided to stay on uh, beyond the original contract sa, sa Kuwait.
Hmm. Mhm.
Kasabay ng balita tungkol sa pagkamatay ni Daphne Nacalaban, ay abala ang pamunuan ng ating government sa Kuwait dahil isang Pinay pa ang naaresto doon. Kung maaalala ninyo, isang viral news ngayon ang kumakalat sa social media tungkol sa isang Pinay sa Kuwait na naaresto matapos na ilagay nito ang inaalaga ang bata sa isang washing machine.
Nakakulong ngayon sa Kuwait ang isang Pinay domestic worker na sangkot umano sa pagkamatay ng isang batang Kuwaiti.
Nakakulong sa Kuwait ang isang Pilipinang domestic worker na sangkot umano sa pagkamatay ng anak ng kanyang employer doon.
Ayon sa report, ang Pinay ay dumaraan sa matinding depresyon at, at magulo umano ang bata kaya niya ito inilagay sa loob ng washing machine. Inakala niya umano na hihinto ito subalit nagulat sila nang umiyak ito ng malakas. Nang makita ng kanyang employer ay laking gulat ng mga ito na makita ang bata sa loob ng washing machine. Nagawa pa itong isugod sa pagamutan subalit agad ding binawian ng buhay.
Yun ang lumalabas sa Kuwaiti News na umamin siya dahil naiinis na siya sa bata. So, we have to also see her state of mind. Baka defense din yun, no? Na hindi naman normal na gagawin mo yun sa sanggol.
Sa kasalukuyan ng ating kabayan ay nakapiit sa Kuwait at naghihintay ng paglilitis. Ganun pa man dahil sa sensitibo ang kaso ay hindi na pinaalam sa publiko ang pagkakakilanlan ng Filipina. Maaari din itong mahatulan ng pinakamataas na parusang kamatayan. Ang dalawang kasong ito ay kasalukuyang inaasikaso ng mga representative ng, ng ating bansa sa Kuwait. Ayon pa ay maaaring mahirapan sila na iligtas ang buhay ng Filipina dahil sa bata ang sangkot. At isa pa ay sigurado ako na hindi rin naman tayo sasang-ayon na makaligtas sa parusang kamatayan ang Kuwaiti national na pumatay sa kababayan natin na si Daphne Nacalaban. Madami-dami na rin ang mga kababayan natin ang namamatay sa Kuwait, kaya marami ang nananawagan na itigil na ang pagpapadala ng mga O F W doon.
Subalit sa kabila nito ay marami din sa mga kababayan natin ang maayos naman ang kalagayan sa nasabing bansa at naroon na ang kanilang mga pamilya. Kaya naman marami din ang tumututol sa nasabing panukala.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.